Hi guys! So, kasama ko si Simply Amore. Um, my vlogs for today ay um, tingnan po natin yung mga gamit ni Mia doon sa kanyang bahay na iniwan at inabandon na niya.
Yes.
Kasi si Simply Amore ay may nakita doon na gamit at um, chinat niya si Mia na gusto niyang bilhin yon kasi sayang naman talaga na ah, masira lang sa walang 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 kumbaga, walang patutunguhan.
Walang, ano, patutunguhan.
So ngayon, um, sa- ngayon pupunta, na, pupunta namin yung bahay ni Mia na, i- na kanyang iniwan at binebenta na niya niya ngayon na hindi pa talaga nabenta. So yung mga gamit ni Mia ay yun yung bibilhin namin. 'Di ba? Yun yung bibili namin at syempre kumusta kumustahin na rin natin yung bahay ni Mia doon sa kanyang lugar. Oo. Baglak baklay baklay lang sa ta. Padalo magyapon sa dito. Tapos ngayon, si Simple Amore, ano bang bibilhin mo doon kay Mia?
I'm planning to buy yung upuan niya na four-seaters lang kasi perfect siya sa bahay namin kasi mali maliit lang yung space.
Ah.
So, titingnan natin kung okay ba ba yung lamesa niya, guys.
Ah, yun pala. So ngayon, pupunta na kami doon at andito na kami sa daan. At syempre, makikita po natin ang mga gamit na natira sa bahay ni Mia. Kasi dati may mga, 'di ba kompleto yun, may TV, may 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 ano si Mia, may may washing, may ano si Mia, may um oven. Yung oven gusto kong bilhin sa kanya. Oo. Kaya let's go na.
Baklay na lang tayo, yatay.
Tara. Tara na, let's go! Kasama namin si Althea at saka asawa ni Ma'am CG. Ay, Ma'am CJ.
Lagot ko na.
Ma'am C ni ano.
Ba na yan ang pang
So, dito na tayo mga Ma'am Shies. Ayan, napunta na tayo sa bahay ni Mia. Ito na pala yung bahay ni Mia ngayon.
So, ito na yung itsura, guys.
Ayan.
Sayang talaga.
Ito na yung bahay ni Mia. Hala, kawawa na pala yung bahay ni Mia.
Sobrang sayang. Ang bahay.
Goyong.
So, dito na nga tayo sa bahay ni Mia. Ayan po yung bahay niya, nakikita na po natin. At sobrang nalungkot ako sa nangyari, sa mga sa pag-abandon niya sa bahay ng ating kaibigan. Ayan guys, so sobrang parang parang naano ako, parang parang na, wala na ako ng ano.
Nasayangan ka?
Nasayangan ako sa bayan kasi ah, tingnan mo oh, ah, parang nasisira na talaga siya, nabubulok na siya.
Oo, dahil sa ulan siguro.
Dahil sa ulan siguro, sa, sa lagi sa ulan. No?
Hmm.
Kasi siya ba mag-video sa'yo?
Okay naman siya naman.
Ah, siya na mag-video?
Oh. Hindi naman ko tira.
so ngayon, aakyat tayo kasi titingnan natin yung mga gamit ni Mia na ibibenta niya kasi nga hindi na siya babalik dito.
How true, papakawin mo daw.
Ate, ayan ha. Ala, Ito, ang dami ng mga ano, mga damo dito oh. Di ba? So ito na pala yung nangyari sa bahay ni Mia.
Best.
Dili adlok.
Pa naman.
Parang natatakot ako.
Dili adlok.
Matibay pa naman.
Parang, natat ah, parang matibay-tibay pa.
Pwede ba yung kunin?
Ano? Nasira na. Oo.
Di
Nasira
Pwede pa lang yan
guba na
na parang.
sa bahay.
buslot na biyang kaya.
Bago pa to eh.
Buslot na biyang kay.
Lutuan. Pwede man nilutuan.
So, ayan na.
Ito na pala yung bahay ni Mia ngayon. Tingnan mo guys, ang dumi dito guys, oh. Sobrang guys, sobrang dumi. At papasok tayo dito.
Ayan, so, na, na, ano ko kasi ba't nawala si Ma'am Shi?
Ay! Ah, dito pala si Ma'am Shi.
Ginulat niya pala ako, guys.
Oo, oo. So, eto na.
Ah.
Ay, oh, tanawa yung lamesa.
Dito pala yung bahay ni Mia.
Folding kasi to, Ma'am Shi.
Oh, sige, oh. As, ayan na nga yun.
Di na ba to?
Oh, ayun yung paa, oh.
Ah, ito na pala. Ah, yan mo na lang
Ayan, oh, yung paa.
Ah.
ipadokdok.
Ah, nabali na niya siya.
Ah, ito na rin nabal.
Sayang. So, yung mesa sana yung gusto namin bilhin. Pero, hindi na, ano guys, sira na.
Hmm.
Sira na siya guys.
Bago, oy, ano ha, FYI, bago yan umalis Mia, ganyan na yan.
So, ito na pala.
Ah.
Mm. So, saan yung, sa, ano, nawala, nawala, ba't saan yung TV ni Mia?
Ay, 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 ay.
Ah, ito na lang chandelier.
Saan yung TV ni Mia? Nawala yung TV. At may mic siya.
Wala na. Mm-mm.
So, meron pa dito oven.
So, ito yan.
Yan yung oven niya.
Ito yung natira sa bahay ni Mia.
Ito yung oven, I think ano to.
Ito yung, ito yung bibilhin ko.
Ay, ang, ang, ang pagkakaalam ko, ang sabi niya, pwede ibenta lahat, wag lang yan.
Ano yan?
Kasi para daw pag uwi niya, meron siyang pag-iinitan ng food niya.
Ah, wala.
Ay, sayang.
Paano ba yan?
Ito pala yung ano ko dapat.
Ito na lang, Beshi.
O, di tanungin mo rin si Mia kung gusto niya.
Ayoko yan. Mm-mm. So ito talaga yung purpose ko dito.
Ah, about this one.
Kasi si Ate Ellen kasi, sabi niya yung, sabi ko, tita, may, ah, may ano si Mia microwave na ibibenta.
So, merong mesa dito.
Mm.
Or ito.
So ito, ma, bibenta din ba ito?
Ayan, binibenta niya yan ng 700.
Oh.
Meron din na to?
Oo. Tapos, pag nagamit mo na siya, pag on mo, sasabog na yung bahay mo. Okay ra?
Ako 700, bilhin na lang natin.
So, yun lang yung gamit ni Mia.
Ay! Ay, ito lang, ibibenta ko talaga ni Mia.
Guys.
oh, ewan ko.
In.
Tanong, itatanong ko nga siya.
Murag. Eh, hindi, ano ba sabi sa inyo ni Mia tungkol dyan?
Sa
Wala.
Guys, ibibenta pala to ni Mia Mams, oh. Di ba?
Tungkol dyan sa ano niya, sa...
dyan sa kwarto niya. Hindi, oh, nakaroon dyan yung mesa niya.
No, ang ganda, no? Ito, ibibenta niya ni Mia. Ito, ibibenta niya ni Mia to. Yung electric fan, ibibenta niya.
Ah.
Uh, tapos ito, ibibenta niya to.
Ha? Lahat?
Lahat pa ibibenta talaga niya.
Ano
At itong, ano,
Ano ba yan?
Hagdanan?
Hagdanan ba yan?
ito, parang,
Yung mga tools,
Yung mga tools oh.
may mga tools, oh, may mga tools pa
benta ba niya?
Yung mga tools oh.
si Mia. Parang,
Ito electric fan niya na maliit.
ibibenta niya, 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 niya rin niya.
Benta mo ba yan, Beshi? Yung electric fan mo na maliit. Ito, oh.
Oo. So, nasaan yung ref?
Wala na.
Ano kay Ma'am Chiji na pala yung ref.
Ay, umaandar pa siya!
Nasaan na yung ref ba? At ito yung kwarto.
Oo, nasa...
Umaandar pa siya, guys.
Ito pala yung kwarto ni Mia. Marami pa pala siyang naiwan dito.
Yan yung mga damit. Ito yung mga tools niya.
Tapos may kondom pa pala si Mia. Oh, abi pa pala gamot pala.
Ibuprofen yan.
Ito, lamesa oh.
Ah.
Ito, medyo shaky na din siya.
Kwarto niya. Meron pang phone dito na Mga una na lang, magkano
Mm.
Mga unan, magkano yung mga unan?
ba?
Bebenta din yung mga unan.
Ay, yung mga una na yan, ano lang yung 20.
Hmm.
Ay, ah, unan lang bilhin
As in?
Bi- 20 pero pagkabukas, wala nang buhok.
natin.
20, tas bukas wala ka ng ulo.
Una na lang. Ito yung phone niya, guys.
Ah, yan pala. Parang,
Tapos, ano ba yan?
Yan, mga gamit niya yan.
oh, may espada pala si Mia.
Dito, mga... Ay, ito na lang, mega box.
Naglalaro pala ng espada.
Magkano ba to?
Ah, may espada pala si Mia.
Andiyan yung mga damit niya.
Oh, may damit pa siya dito.
No, may...
May espada biyang oh, biyang.
Ha?
Baka may naiwan si Mia yung mga barya-barya dito. Tingnan muna natin din.
Mia, bigay mo na to kay Nanik Mia.
Uy!
Beshi, ito na lang, Beshi.
That's foul.
Bilhin ko, Beshi, yung mega box mo.
Ah, Paul.
Wag, uy. Personal yan.
Bigay mo na to kang Nanik Mia, oh.
Yung galaw.
Huh?
Yan.
Alam ko kinainan niya to eh. Costume niya to nung armor, ar-
Ah.
Oo.
armor, armor ba kayo nun?
May baril pa.
So dito tayo. May
Laki na.
Pwede ba yun ipakita?
CR din pala siya.
Di ba bawal?
Bawal.
Pwede ba to?
Yung bigas ba? Bakit hindi ko dalhin?
Shaky na yan, Mars.
Yung bigas.
Sino?
Mm.
Puro na na talaga.
So ito may bigas pala natira si Mia dito, oh.
Wala, ano na yan, abog na.
Unsa ni siya nga kuan? Unsa ni siya? Pang
At dito naman, ito naman yung mga ga- ay, may mga dilata pa pala
May pellet.
pilit gun?
siya.
Tada niyo.
May mga dilata pa pala siya, may heater.
Ang heater, Beshi, oh.
Wala, wala yung ano niyan, saksakan.
Ano ba to, Mia?
Hindi ko alam kasi kung nasaan.
Yung griller na lang, oh.
Ano pa ba ibibenta niya dito? Yung si yung CR, ibibenta ba niya?
Ano ba yan?
Ah, ito pala yung CR ni Mia. Ito yung ganda sa CR ni Mia. Kasi sobrang, ano, di ba?
Sayang, no? Sayang, ganda pa naman.
Mm-mm.
Oh, meron pa siya mga shampoo, mga naiwan dito.
Ma ma madaag ang balay ba sa dili puy-an ba?
Ay, ito salamin na lang.
Well, ito yung CR niya. Ang ganda ng bowl niya, oh.
Oh, takot ko na lang salamin.
Tingnan mo yung bowl. Ang ganda.
Madaag ang balay.
Yung salamin na yan, ano yan, may...
Glass.
Alam ko may ilaw yan eh.
Oo.
Yung ano niya, oh, shower.
Mm-mm.
Na nasira na, oh.
Masisira na.
Ay, hindi.
Madaag makuan.
Ano yan? Ah, nung, nag, nung nagpagawa ako nung nakaraan, diyan kami dumaan.
May, ano yan, oh.
So, nakalaylay lang yung itong...
Huh?
Kasi nga, pumapasok yung mga kalapati.
Ah, ito.
Oo, oo.
Ay, ito ba mga yung kalapati?
Dito sa gilid. So, diyan kami umakyat. Bigla ko pinakit yung gumawa.
Ah. So, ito na pala yung ano ni Mia ngayon.
Ito ba yung bibilin mo, Mars?
Siya yung bibili.
Ito?
Hmm. Kung pwede.
Plano niya.
Ano ba sabi sa'yo ni Mia?
Mga pinggan na lang, be. Maganda pa naman to yung mga pinggan niya, oh.
So, ito na pala mga moms, oh.
Mm. Ganda ng mga pinggan.
Or ano pa, oh, mga bowl. Siya, ito na lang, picturean ko sa kanya magkano benta niya.
Boy. Oh, picture.
Ang ganda pala ng pic. May mga ano pala siya dito din, may mga may mga may, in, in fairness, may mga ano pa si Mia, mga
Yung mga socks niya, hindi ko ginagalaw kasi mamaya, anytime na umuwi siya, at least nandiyan yun.
Di ba ano to?
hindi
Kaning
Oo.
hindi na siya uwi eh.
Hindi na siya uwi.
Kasi ano pa ba nang uwian niya dito?
Meron pa siya mga spices, so kukunin ko na lang.
Bakit mga hindi?
Wala na siyang uwian, sabi niya.
Ah, ayaw niya na.
Kasi, yun na, naka-video tayo.
Curry powder.
Kasi,
wala, wala, wala naman. So wala na, may alam ako pero ayoko, ayoko na magsalita kasi naka-video tayo.
hindi, may alam ko eh.
Hala!
Mm-mm.
So, ang katotohanan, hindi na siya talaga babalik.
Hindi na, hindi talaga bumalik si Mia.
Mga mic oh.
May hugot siya sa Mia.
Na ganyan.
Mga mic, may mga mic.
Saan ni siya?
Kaya nga, bibigyan niya ito kasi hindi siya
May kaya ni?
May mic gyapon oh.
babalik. Oo.
Kasi may mga mic.
Chargeable?
Hindi ako ba? So, dito na nga tayo. So, si, ang, ang tagapag, tagapag, ano pala ito, ang, sa ano, ang nagbabantay pala dito ay si Ma'am CG, ang caretaker dito.
Caretaker.
Tulad niya, no, nag-ano na naman yung mga ibon yun for sure.
Sa isang taon, si Ma'am CG pumupunta dito isang beses lang.
Tapos, Hoy! Excuse me!
<laughs> At, pero ang alam ko, bakit may mga kondom dito?
Five, ti- five times di ba to?
Kasi Ma'am CJ nagbabantay.
Hindi, balik natin yung tanong. Bakit hindi na siya babalik? Sinabi niya sa'yo.
Oo, oh, sinabi niya sa akin talaga.
Dahil daw.
May hugot ka siya. Wala na daw siyang pup- wala na daw siyang uuwian. Oo, yun lang.
Ah, eh, itong bahay.
Hindi na, kasi bibenta na nga ito kasi hindi siya uuwi dito.
Hindi daw, hindi daw kasi ito ibibenta.
Mm.
Ah, so hindi siya
So sabi ko kasi niya, Beshi, ako na lang ang, mag, ang mag-rent doon.
Ha?
Sabi niya, ay okay naman, Be- Beshi, basta ikaw. So, ang tanong, ayaw kasi ng jowa. Ay! <laughs> Ayan o. Ito palang bibili nila ni ano.
Tingnan ko lang nga kung ano, yung testing nga lang kung malambot o matigas.
Ayan o, dito guys, oh.
Ayan, papakiwin na po nila yung mga... Ayan, hindi ko chinecheck, hindi ko inaangat yung mga upuan na yun.
Papakyawin nila yung mga gamit. O yan, pwede yan, oh.
Tignan mo muna.
I-check mo muna, ganyan.
Nako, eh, be- make sure ha, kasi ang anak nyo mamaya tumungtong, 'di ba?
Hmm.
Iba pa rin talaga yung ano.
So, ito yan yung mesa guys. Ayun siya.
Ito na nga mga ma.
Ayan siya. So pag gabi dito, ah, pag ano, ino-off ko yung fuse, ang ilaw niya itong solar light.
Mm. Ah, everyday ka pa pupunta dito, ma?
Sa isang linggo, dalawang beses, kapag ganyang ma- marumi.
Ano ba to?
Ayun.
Mm.
Nandito.
Ayan, yung mga blender.
Ito na lang, be!
Asa?
Yung mga blender.
San? Ku- Kaya blender mo lang ibilhin mo kay Mia.
Food processor.
May mga blender pa pala, oh.
Tignan muna natin, guys.
Mm.
Ayan, Mia.
Ayan, so...
Papakiwin na raw niya.